Dahil naman sa sunod-sunod na oil price hike, minamadali na ng, ng gobyerno ang paggawa ng circular para sa pamimigay ng ayuda sa mga public utility driver. Sinabi ni D O E Director of Oil Industry Management Bureau, Attorney Rino Abad, na aabot sa three billion pesos ang inaprobahang pondo ng Kongreso para sa Pantawid Pasada Program. Pitong linggo nang sumisipa ang presyo ng produktong petrolyo, nakikitang dahilan ng pagbawas ng supply ng Russia at ng Saudi. Hanggang two point five million barrels kada araw ang nababawas na oil supply sa bansa dahil sa shortage. Sa Disyembre pa maaaring bumaba ang presyo ng gas, kaya't inabisuhan ng publiko na magtipid at tangkilikin ng mga promo ng mga pribadong sektor. Dito sila makakabawas ng isa hanggang apat na piso kada litro.
Uh, the problem and we're encountering since June, meron na po tayong underproduction of around one million barrels per day of oil. Uh, tumataas yan. Uh, in fact, uh, uh, aabot po ngayong August ang projection ay aabot ng around two point eight million barrels ang kakulangan sa daily production. Unang-una para mga, sa mga private sector naman, uh, i-avail nyo rin po ang mga promo programs ng oil companies, two to four pesos po per liter. Uh, hindi naman po kasi kayo kasali doon sa subsidy program ng Pantawid Pasada, so dito na lang po kayo sa promo programs ng mga oil companies.